Ayan na. Ayan na sana ang solusyon sa pagbaha diyan. Department of Public Works and Highways ng dadali, mga kababayan, mga ka-hangout. Yan, wari ko mga barado yan, may mga bara ng plastic. Yan guys, oh. Etong lugar na to kasi guys ay ang kanto na yan ay kapag malakas at tuloy-tuloy na pag-ulan ay bumabaha yan ng matindi, ano? So makita natin yung ano, no, yung pero hindi nawawalan dito ng ano, tubig kahit mainit ang panahon. Dahil yung pinupuntahan niyang drainage ay barado, maaaring barado yan. Ngayon ginagawa siya ng paraan ng kawani ng Department of Public Works and Highways na guys. Yung daan. Tapat, tagiliran to ng STA guys. Hindi ako nagkakamali, ito yung Quezon Avenue, no, guys? Sa dito, sa tapat ng STI ito guys. Tagiliran. Ginagawa niya. Gagawa niya ng paraan para hindi na bahain yung parte na yan, ano? Yung kanto na yan, guys. Daming ano dyan, burak halos yan. Tinatagkalan nila ng, hinihibasan nila ng ano, maaaring mga lupa na yan eh, no? Yung nandun sa loob ng mga drainage.
Okay guys, ano, sana matapos na yan at magawa na nila ng paraan para hindi na bahain yung lugar na yan.